Papasok pa ba tayo? Nahihiya ako eh.
Mababait mga tao dito. Ako bahala sa'yo.
Hindi. Ano?
Si Lester yung ano eh mo nga.
Oo nga, pre.
Lester!
Uy, pre!
Bae, friends mo yata. C R lang ako. Nahihiya ako eh.
Oh, sige, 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 babe.
Bro, girlfriend mo ba yon?
Oo, oh, three months na kami. Bakit?
Pre, di ba si ano yun?
Si Charis yun. Marami nang naging boyfriend yun.
Tol, ang alam ko pang walo ka na. Pang unang girlfriend mo yan, mag-isip-isip ka na. Ah. Hiwalayan mo na.
Huwag kang mag-isip ng ano paman. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
Ba't di papatulan Umiiyak ang aking puso, nagdurusa. Ngunit ayoko na'y makakita.